Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang sampung benepisyo na makukuha sa rambutan. Simulan natin ta pagkatapos ng intro. Ang rambutan, isang tropikal na prutas sa Timog Silangang Asya, ay hindi lamang nakikitang nakakaintriga sa mabalahibong panlabas nito ngunit ipinagmamalaki rin ang napakaraming benepisyo sa kalusugan. Ang prutas ay may kaugnayan sa lychee at longan na prutas at may katulad na hitsura kapag binalatan. Ang masarap na prutas na ito, na puno ng mahahalagang sustansya, ay nag-aalok ng iba't ibang mga pakinabang para sa iyong kapakanan. Mula sa pagiging mayaman sa bitamina C at A hanggang sa naglalaman ng makapangyarihang mga antioxidant, sinusuportahan ng rambutan ang immune function, nagtataguyod ng malusog na balat, at tumutulong sa paglaban sa mga libreng radical. Tuklasin ang mga kahanga-hangang benepisyo sa kalusugan ng rambutan at kung paano makatutulong ang kakaibang prutas na ito sa iyong pangkalahatang kalusugan at sigla. Narito ang sampung mga benepisyo sa kalusugan ng rambutan. Puno ng mahahalagang bitamina at mineral, ang masarap na prutas na ito ay maaaring mag-ambag ng malaki sa iyong pangkalahatang kagalingan. Una, nagpapalakas ng immune system. Ang rambutan ay mayaman sa bitamina C, na tumutulong palakasin ang immune system at labanan ang mga impeksyon. Pangalawa, nagpapabuti ng digestion. Ang mataas na fiber content sa rambutan ay tumutulong sa panunaw, pinipigilan ang paninigas ng dumi, at nagtataguyod ng malusog na digestive system. Pangatlo, sinusuportahan ang pagbaba ng timbang. Sa mababang calorie at taba na nilalaman nito na sinamahan ng mataas na nilalaman ng tubig, ang rambutan ay maaaring maging isang mahusay na karagdagan sa mga diet sa pagbaba ng timbang dahil nagbibigay ito ng nutrisyon ng hindi nagdaragdag ng dagdag na pounds. Pang-apat, kinokontrol ang presyon ng dugo. Ang potasa na nasa rambutan ay nakakatulong na mapanatili ang pinakamainam na antas ng presyon ng dugo sa pamamagitan ng pagbabalanse ng mga antas ng sodium sa katawan. Panglima, nagtataguyod ng malusog na balat. Ang mga rambutan ay puno ng mga antioxidant tulad ng bitamina C at beta-carotene na nagpoprotekta sa balat mula sa mga libreng radical at nagtataguyod ng isang kabataang kutis. Pang-anim, pinahuhusay ang kalusugan ng mata. Ang pagkakaroon ng bitamina A sa rambutan ay sumusuporta sa magandang paningin habang binabawasan ang panganib ng macular degeneration na nauugnay sa edad. Pangpito, nagpapalakas ng mga buto. Ang calcium na matatagpuan sa kakaibang prutas na ito ay nakakatulong sa pagpapanatili ng malakas na buto at pag-iwas sa mga kondisyon tulad ng osteoporosis. Pangwalo, binabawasan ang pamamaga. Ang mga rambutan ay naglalaman ng mga anti-inflammatory properties na nakakatulong na mabawasan ang pamamaga sa buong katawan, nagpapagaan ng mga sintomas na nauugnay sa arthritis o iba pang nagpapaalab na kondisyon.
Pangsyam, nagpapabuti ng mga antas ng enerhiya, ang mga natural na asukal na matatagpuan sa rambutan ay nagbibigay ng agarang pagpapalakas ng enerhiya ng hindi nagiging sanhi ng mga spike o pag-crash sa mga antas ng asukal sa dugo. Pangsampu, lumalaban sa mga senyales ng pagtanda, ang mga antioxidant na naruroon sa rambutan ay nagpoprotekta laban sa pagkasira ng cellular na dulot ng mga libreng radical, na tumutulong na pabagalin ang proseso ng pagtanda sa loob at labas.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.